Alam mo ba? Desserts, sweets, cravings, sweet tooth, hindi ka nag-iisa, sis. Sa social media, naglipa ng iba't ibang mukbang vlogs ng mga desserts at isa na nga rito ang nauusong tiramisu cake. Ang tiramisu cake ay itinuturing na isang classic Italian dessert na ayon sa ilan ay tila taste like heaven. Ito ay gawa sa brioche o lady fingers, kape, mascarpone cheese at cocoa powder. Ang tiramisu cake ay gawa ng Italian chef na si Roberto Linguanotto noong 1960s hanggang early 1970s sa restaurant na Le Beccherie sa Treviso, Italy. Ang unang restaurant na may tampok ng ganitong kakaibang cake. Ang recipe ng tiramisu ay unang nailathala sa mga cookbooks noong 1980s. Mula rito, naging popular ito hindi lamang sa Italy kundi sa buong mundo. Marami ang nawiwili sa lasa nito na tiyak pag natikman mo ay hahanap-hanapin mo. Ito ay malambot, matamis at may kaunting pait ng kape. Sa mga restaurant, madalas itong isinaserve pagkatapos ng full o casual meal. Hindi lang ito simple treat para sa may mga sweet tooth dyan, dahil perfect din ito sa mga okasyon gaya na lamang ng Christmas party. Maliban sa pagkain, naging impluwensya rin ito ng Korean pop music na tiramisu cake. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!